Hello mga guys, welcome back sa ating uh, YouTube channel. So for today's video, dalawang ulam mula sa ating uh, giniling na nabili natin sa ating uh, palengke. Isang ginisang giniling at isang torta. Tara, let's start. So as always, ayan, nagpainit tayo ng mantika sa ating uh, kawali. At um, at na okay na, eto, yan. Uh, lagay tayong bawang. So guys, kung mapapansin niyo, medyo may <laughs> karamihan ng aking hinanda. Kasi pasukan na eh. So medyo minsan nahahati yung ating oras, nagagahol ka sa oras ng pag-atid, uh, paghanda ng ulam, at uh, pagsundo ulit pa uwi. At syempre mga iba pa nating gawain. So ako, ginawa ko na ganito, nag-ready na ako ng uh, uh, isang uh, bulto ng bawang para at least i-stock ko na lang sa ref at lagyan ko ng mantika para hindi siya madali mabulok. So ganun din ang ginawa ko sa sibuyas, no, na siyang sinunod ko na sa ating pag-isa. Uh, itong ginanda ko naman na to is pwede na to mga like pang dalawa, tatlong araw na i-stock ko sa ref. So ganun din, pag paubos na, refill mo na lang at ilagay sa ref. Ito hindi mo na lalagyan ng mantika kasi medyo magi, maka, medyo mag-iiba texture niyan. So baka sabihin nyo, Papa Jobs, eh medyo namamaho yan sa ref natin. Okay lang, lagyan mo na lang ng uling para medyo uh, hindi masyadong mangamoy sa ating ref at hindi niya rin masyadong uh, umamoy sa mga, lalo sa tubig natin, no? Yan ang madalas na kalaban natin minsan, yung amoy ng bawang <laughs> kumakapit sa mga iba na nating stock. Pero kung may uling, medyo makoko, mababawasan naman yan. So ayan, ang sunod na natin ay ang ating kamatis. Ito yung kamatis, ngayon ko na lang yan ginayat kasi ito hindi to obra na kagaya ng ginagawa natin sa ating bawang sibuyas. So at least medyo menos na yung ating gawain. Uh, gagay, ang gagayatin mo na lang is yung ating kamatis, ba, uh, mga karne natin, at kung uh, iba pang mga kagulayan kung mayroon pa. Uh. So as always, ayan, medyo pinipit, uh, pinagitna ko muna siya yung ating uh, sibuyas at hinayaan muna medyo maano sa init. At pag medyo oh, na ano na, nainitan na siya, ayan, pitpitin uli natin ng ating uh, uh, sandok na ganito. So kung mapansin din ninyo bakit uh, ganito kasing kahoy ang nasandok ang ginamit ko, pwede naman yung uh, yung mga bakal na sandok, mas madali yun, pwede mong ipangpitpit. Ang kagandahan kasi dito sa ating uh, kahoy na sandok, kahit maiwan mo siya sa kawali, hindi umiinit. Unlike ng bakal, pag naiwan mo sa kawali mo at na ano, ang init na niyan pag hinawakan mo. Ito kahit maiwan mo ng medyo may katagalan, hindi siya ganun ka umiinit. Kaya okay na rin yan. So yan, medyo tuloy-tuloy lang tayo ng uh, pag pitpit natin ng ating bawang, paggisa-gisa. At um, susunod na nating ilalagay dyan eh ang ating giniling. Ayan. Ganun din, i-distribute mo lang siya ng konti, ihalu-haluin hanggang sa matanggal na yung pinkish color niya at medyo maging brown na. So ito, medyo hinaan lang natin ng konti ang ating uh, apoy. At uh, dagdag tayo ng uh, kaunting paminta at kaunting uh, paprika powder. Optional lang to guys, kung wala okay lang naman. Sa akin kasi gusto ko itong nilalagyan ng uh, paprika para medyo may konting uh, smoky flavor. So nagdagdag din ako ng uh, patis. At uh, halo-halo lang para medyo maiwasan yung paninikit at ma-distribute yung mga flavorings na ating uh, nilagay sa ating uh, giniling. At pagkatapos, isunod na rin natin ang ating uh, patatas. Halu-haluin din maigi. Itong recipe na to is hindi ito yung kagaya ng arroz sa Valenciana na arroz a la Cubana na ginawa natin last time. Medyo iba to ng kaunti kasi uh, yung kasi pure na pang-ulam lang. Ito, uh, pang torta lang kasi kaya hindi na masyadong ganun ka engrande yung mga nilahok natin. At medyo pagka tinorta mo rin kasi yun, hindi rin magiging ganun kasarap ang uh, lasa. So ito, uh, sumunod na natin nilagay yung ating uh, konting tubig at uh, pork cubes.
So medyo haluin mo lang ng konti, pailalim natin yung ating uh, pork cubes doon sa tubig. At uh, pagkatapos, uh, ipagitna mo lang. At medyo mabilis na lang to kasi <laughs> giniling nga lang naman maninipis ang hiwa nung ating gulay at ginisa mo pa. Kaya mabilis na lang cooking process nito. Same din sa ating patatas. At uh, ayun na nga, no? Medyo kumulo na siya. At uh, adjust na lang tayo sa uh, flavoring ng ating uh, giniling. So naglagay ako ng oyster sauce. Kanina ko sana to dap magandang nailagay nung uh, nagigisa pa lang tayo. Pero okay lang yan kahit may sabaw na. Hindi naman siguro ganun ka magmamatter yun na medyo late na na nailagay nung may sabaw. So maganda lang siguro maihalo ko na lang siya maigi. At uh, kaunting uh, init pa. No? Kagaya lang ng ginawa natin kanina. Medyo isisentro lang natin ng konti at uh, konting palambot lang. Palambot pa tayo ng konti. No? At uh, pakapitin natin yung oyster sauce. At uh, yan, medyo kung mapansin nyo, medyo natuyo na, no? Hinigop niya na ng konti yung sabaw. And from there, masasabi mong malambot na talaga yung ating uh, karne at ating patatas. So, adjust na lang tayo ng konti sa flavoring. So, naglagay ako ng uh, chicken powder or any uh, seasoning of your choice. Namnam, magic sarap, bahala kayo. Kaunting uh, asin. Oh, nako, teka, napadami. At uh, kaunting asukal. Ayan, teka, medyo talagang naparami yung ating ano eh, pero buti na lang mayroon tayong uh, asukal. Yun, kagandahan ng uh, asukal yung nailagay natin para naibabalance natin yung pag minsan, pag napasobra ka sa alat, mababawi naman yan kahit papaano nung uh, asukal natin. So basically, ayan na siya. Uh, luto na ang ating uh, tortang giniling. So proceed na tayo sa ating uh, torta. So ayan, sa labas tayo ng bagong kawali. At eto yung kalahati ng ating giniling, nilagay ko sa isang uh, strainer para masala yung uh, liquid content ng ating nilaga. Dahil pag tinorta, pag nilagay, nilagay mo na yun sa torta, doon sa mixture ng torta natin, hindi yan mabubuo. So mas magandang nakasala na siya. So ayun yung na-remove na sabaw, no, kung nakita ninyo. At uh, susunod natin gagawin dyan, uh, lalagyan natin ng tatlong itlog.
Ang pangalawa, at uh, ito yung ating uh, pangatlong uh, itlog. So yun yung sinasabi ko kung bakit kailangan naka, nasasala mo talaga dahil hindi yan mabubuo kung hindi mo tatanggalin yung uh, liquid content niya. So halu-haluin lang natin siyang maigi, no? Para nga kumalat yung itlog at ma-ensure mo na talaga magbubuo siya. Uh, timpla natin ng konti, chicken pa, ganun ulit, chicken powder, uh, paminta, at uh, asin. Naku, yan na naman po tayo. Trigger happy ako sa paglalagay <laughs> ng uh, asin. So, yan, bawas natin konti. Medyo di na maganda pag nilagyan ng asukal dahil may asukal na nga tayo kanina. Kamay na lang natin. Malinis po yan mga guys. Don't worry. So, ayan. Uh, nagbukas na tayo ng uh, kalan natin. Painitin lang natin ng konti. At uh, lagay po tayo ng konting mantika. So at this point, no, medyo syempre yung init ng uh, ating kawali medyo mawawala once na nilagyan mo ng oil. At uh, habang hindi pa siya din ganun kainit, uh, umpisa na natin ilagay yung ating uh, mixture ng torta. So medyo naparami yung ating lagay, medyo magiging challenging yung pag-flip nito mamaya. So yan, uh, iwan mo lang siya ng ganyan, tatakpan natin. Uh, wag lang masyadong kalakasan yung uh, apoy. At eto na. Medyo yung sinasabi ko, medyo, yung kagaya nga nung anticipate ko kanina, medyo mahihirapan tayo sa cooking process nito dahil naparami yung uh, giniling. Supposedly, kung konti yung giniling na nalagay natin kanina, medyo aalog-alog na yan. Pero ito, medyo ang hirap niya pang pagalawin. Pero sige, bahala na. Ang process na gagawin natin dito para hindi madurog is mag-flip tayo. Pero sige, medyo ayaw talaga siyang maalog.
Maganda sana kung medyo umaalog-alog siya sa kawali eh, pero para pag pinlip mo, sure, alam mong lalap, aano siya, kakawala. Pero non-stick naman siya, kaya sige, bahala na. So, eto yung plato. Lakas lang, lakasan lang ng loob mga guys. At ayun, medyo muntik na masunog ang ating uh, torta. Pero wag ka, mas masarap yan. Yung medyo tostado. Yung parte na medyo tostado sa ating uh, torta. So mabilis na lang yan. Uh, takpan mo ulit. Uh, iwan mo lang ng kaunting uh, sa mga minuto. At uh, ayan. Ako. Uh, ayan na po ang ating uh, tortang giniling. Sige. Yung pagsasalin naman, bahala na. Sana wag madurog or wag ma maputol. Mapapahiya tayo dyan. <laughs> Ayun. Sa wakas. Sama lang natin to. Sayang yan. Masarap din yung uh, crunchy part na yan. Ng, uh, yung nanikit sa gilid. At ayan na nga mga guys. Luto na ang ating uh, giniling na ulam. Isang uh, ginisang giniling at uh, torta. Isang like at subscribe naman po dyan para mas ganahan naman ako. Maraming salamat po and God bless.